Good morning po mga kabayan. Araw ng Lunes, pasok na naman. Nandito kami sa paupahan ng mga kikay. Kuha kami ng cutter, pang cutter sa konkreto para mamaya. Ayan, kulimlim, malamig. Pasok na naman po. Gawa ng Sabado, wala kaming pasok. Ngayong Sabado. Dito kami nag-aarkila ng mga kikay. Ayan, daming kikay dito. Mag-i-espalto po kami ngayon, ngayong araw. Ayan. Nandun yung kasama ko sa loob. Kasama kong hapon. Nag, ano, pipill up para makuha yung inupahan namin na cutter para sa konkreto. Ayan. Diyan lang po kami nag-ano, yung building na yon. Diyan yung ano namin pinaka main contractor. Diyan kami kumukuha ng mga gamit tuwing umaga. Mm. Ito po yung mga kikay na pinapaupahan dito. Ayan. Ang dami po nito. Dito kami nag nangungupahan. Paggagamit kami ng ano, mga kikay o machine. Ayan. Dito sa Unito. Mm. Ayan, baka po Sabado mamingwas kami. Gawa ng walang pasok. Gabi kami mamimingwas. Friday ng gabi, alis na kami. Ayan, tuwing Sabado po kasi wala na kaming pasok. Malaki ang nawawala sa amin ngayon. Dati nung nakaraang taon, tuwing Sabado may pasok kami kahit Linggo. Ngayon nawala na po yung pasok namin tuwing Sabado. Inano daw po yung ng ano, rules ng Japan. Pero dito lang naman sa Hokkaido, tinanggal na yung pasok namin ng araw ng Sabado. Kaya malaking kawalan din po yung pasok namin ng isang araw. Malaki yung nawala sa amin. Di tulad nung nakaraang taon, kahit Linggo, Sabado, may pasok kami. Ngayon po ay tinanggal na yung pasok namin ng Sabado. Ayan. Kaya sayang din po yung isang araw. Bali dalawang araw yung pahinga namin, Sabado at Linggo. Malaking kawalan din po yun para sa amin. Sayang din yun. Isang araw din. Ayan. Kinuha na pala ng kasama ko yung cutter. Dito namin kakarga. Andun siya sa loob. Ayan, bukas na. Bago pupunta na po kami ng site pag nakuha yon. Mamaya po papakita ko sa inyo yung gagawin namin. Parking po ng bahay yon, i-espalto namin. Pagtapos po noon ay lilipat naman kami sa mga gas. Yun, yung supply ng gas, sinukay, bago i-espalto namin yun. Maliliit lang po, tatlong piraso. Yun lang yung gagawin namin ngayong araw.
Ayan. Mamaya po, papakita ko po ulit sa inyo. Ayan na po, kinuha na ng kasama ko ng hapon na matanda. Nilalagyan lang ng gasolina. Para mamaya pag ginamit may gasolina na. Yung cutter para sa konkreto. Kakas magkakabit kami ng ano, konkreto, sampung piraso ikakabit namin. Kailangan ng cutter para pag humaba man ay puputulin. Ayan po. Ito po yung espalto namin ngayon. No? Ito yung ginawa namin noong nakaraan, yung nilagyan ng konkreto. Natipan na yung mga gilid. Tinitipan namin yan para hindi malagyan ng langis, para malinis. Ito yung gilid. Ito yung mga gamit namin pang espalto. Inaantay na lang namin yung espalto. Nasa planta pa kumuha. Ayan. Malawak yan ito. Parking ng bahay. Ito po yung espalto namin ngayong araw. Ayan. Ito yung ginawa namin noong nakaraang linggo. Yung paikot ng bahay. Nilagyan ng konkreto. Paikot. Ayan o. Inaantay na lang namin yung ano, kumuha ng espalto. Pagtapos nito, maliliit na lang. Tatlong pirasong maliliit. Ito po yung ginagawa namin dito sa Japan. Nag-i-espalto ng mga parking ng bahay, minsan kalsada. Ayan o. Paikot yan, paikot ng may tip. Yun yung espalto namin. Ito lang, maliit lang. Ayan o. Nilagyan rin namin ng dyari dito o chison dyari. Yung grabe ang malinis yung paikot. Ayan. Yung mga kasama ko nag-aantay. Ito, ito yung ginawa namin nung nakaraan. Nilagyan ng konkreto paikot. Saka mga graba. Ako gumawa yan, ng konkreto na yan. Ito. Yung kulay puti. Tapos nilag- tinambakan ng graba. Di, ano yan, parang design. Paikot po to dito sa bahay. Ito. Nung nakaraang linggo to ginawa namin. Ayan o. Bago pa tong bahay na to, wala pang nakatira. Ito po yung ginagawa namin dito. Saka nag-i-espalto, nagkakabit ng mga konkreto. Ayan, nandun yung mga kasama ko nag-aantay ng espalto sa sasakyan. Ayan o. Kasama kong Pilipino. Ayan. Ito pa yung malaki na to kami nagkabit niyan. Ayan o. Ayan, natapos na po yung inispalto namin o. Ayan o. Kakain na kami bago lilipat sa iba. Ayan o. Matapos na po. Paalis na kami. Lilipat na naman ang iba. Nilagyan namin itong harang para walang makapasok. Mainit pa kasi itong espalto na to eh. Ayan po, ang linis niya no. Ang ganda ng bahay. Lilipat na po kami sa iba. Ayan ang mga sasakyan namin, paalis na. Ayan o.
Kain po muna tayo mga kabayan. Kain po muna kami. Break time. No. Ulam natin, ampalaya. Ginisa kanina ng kasama ko. Binigyan ako. Tapos mayroon po tayo dito ano, yellow pin. Binili ko kahapon. Ginataan ko. Ayan o. Yan. May sili to, maanghang. Mm. Nagmamantika po. Ginataan ko yung yellow pin. Binili ko yung kahapon sa Texas. one thirty pa po ang umpisa namin. Ano, alas dose na. Isang oras kalahati ang break time namin. Ampalaya. Tatlo na lang naman gagawin namin, maliliit. Ito po yung ginagawa namin dito. Paikot-ikot. Nagre-repair ng maliliit na sira ng espalto. Pagtapos ng parking ng bahay. Iikot-ikot lang kami. Minsan yung napupunta namin tapos na espalto na. Lipat na naman sa iba. Ang gulay. Mabuti may tambakol doon kahapon sa grocery. Tambakol na yellow pin. Nakabili po tayo. Ginataan ko kagabi. Binaon ko ngayon. Nilagyan kong pitsay sa talong. Ganun lang ang ginagawa namin dito. Ikot-ikot. Maghapon. Re-repair. Pag walang gagawin na parking ng bahay, ikot. Nire-repair ng mga sira ng espalto. Sili oh.
Buti makulimlim ngayon, no? Hindi mainit. Hirap mag-espalto dito pag mainit sa Japan. Doble ang init. Init ng panahon sa kainit ng espalto. Wala po kasing ano dito, yung tawag nito, simentadong kalsada, saka mga parking ng bahay. Puro espalto dito sa Japan. No? Kahit parking, parking ng bahay, espalto yan. Madalang makita ng simentado. Lahat ng ini-espalto. Tapos kumain, matutulog. Toire arimasu ka, Murayama-san?
うん、ちょっと遠いけどね。 <laughs> ちょっと遠い。
Kuwin?
公園。
Ay.
ちょっと遠い。
Isasama kasi ako makunin, matanda na sa unahan driver. At mag-isda. Mamaya po ulit, matulog muna ako, pahinga. Break time. Ayan, mag-uumpisa na kami mga kababayan. Ang ganda ng mga bahay dito. Ay, yung gagawin namin, oh, yung maliit na yun, may nakatayong kasama ko. Ang ganda ng bahay na to. Ay, may spray ng puti. Saan kayo kumain to? seven eleven?
Ano, may spray na puti, maliit lang, babaklasin. Palitan ng bago. Ayan, natapos na po namin mga kababayan yung nagawa namin dito, itong maliit na to. Yung kulay itim. Saka doon sa dulo, dalawa. Bali, may i-repair pa daw kaming ano, bahay. Yung konkreto. Tumagilid daw, aayusin po namin. Lipat kami doon. Yun na lang yung gagawin namin yan. Natapos na namin yung ano, ano, yung kulay itim na yun, oh. Yun yung inispalto namin, maliit, tatlo. Nandun sa kanto yung dalawa. Bago lilipat na kami. May re-repair daw po kami. Ayan po, natapos na namin yung maliit. Yung huling ginawa namin ngayon. Nandun. Maliit lang, nirepair namin. Yun po, yung may kahoy na yun. Yung basa. Yung may tubig. Yun yung ginawa namin, maliit lang. Sira na kasi. Pinatungan lang namin ng isang patong. Ito. Ayan. Itong maliit na to, yung nirepair namin. Bali may gumagawa din dito ng ibang company. Ayun. Ibang company ang gumagawa. Ito yung inispalto namin ngayon, oh. Maliit. Bago may aayusin pa daw na isa. Last na lang. Uwi na. Ang lalaki ng bahay dito, oh. Ayan, ayan yung driver ko sa unahan, papunta ng sasakyan. Bago lilipat po uli kami. Last na daw yon, isa na lang. May tira pa kasing espalto, kailangan ubusin. Kaunti na lang naman yon. Ayan po mga kabayan. Oy! Tapon ako ng basura, ayan oh. Yun, tapon na namin ng basura. Bali, tapos na yung gawa namin. Kukuha lang kami dun sa paupahan ng spray. Para bukas. Ibababa namin yung ibang gamit. Tapos may ikakarga kaming nyusay, yung pandikit sa espalto. Ayun yung kasama ko. Binababa niya yung ibang gamit. Para gagamitin namin bukas. Kasi di na po kami dadaan dito eh. Dito kami kumukuha ng mga gamit pag umaga. Ayan, yung mga kahoy yan, ginagamit namin. Kaya yung kasama ko, binababa na niya. Ayun, dalawa kong kasamang Pinoy oh. Oh, kakarga ng tubig. Doon ulit kami sa paupahan pupunta. Sa uli namin yung car, cutter. Ay, mga kabayan, tapos na yung trabaho namin. Nandito kami sa planta. Magkakarga kami ng nyusay, yung panghaplos sa ibabaw ng espalto bago papatungan ulit ng espalto para dumikit. Magkakarga kami. Dito kami sa planta. Yung paggawaan mismo ng espalto. Nandun yung kasama ko, nagpipill up uli. Sasalina namin yung dalawang ano, dalawang parang maliit na drum lang. Pupunuin yun para bukas. Kasi di na kami dadaan dito bukas. Ito yung pinakaplanta, pinakagawaan ng espalto. Ayan mga kabayan, dito po ginagawa ang espalto. Ayan o, itong planta na to.
Malaking planta to. Dito lahat ginagawa na espalto. Lahat ng kontraktor dito kumukuha ng ano. Ayan. Malawak po to hanggang dun sa dulo. Ayan o, yan yung mga nakatambak na yung ginagawang espalto. Nandun yung dalawa kong kasama, nagtapo ng ano, binaklas namin na espalto. Ayan o, malawak yan o. Hmm. Doon kami kukuha ng ano, nyosay, yung tangki na yon. Diyan kami magsasalin, dalawang drum maliit. Dito yung isang kasama kong Pilipino eh. Ayun o. Oo, nagtapon sila ng espalto. Ah. <laughs> Ayun o, dito ginagawa. Diyan kami magsasalin ng ano, nyosay, itong ano na to, tangki. Ayan. Ito rin po yung tapunan ng kuwan. Tapunan ng pinagbaklasan ng lumang espalto. Bago nire-recycle. Ginigiling uli bago gagawin espalto. Ayan o. Ang lawak po nito. Hmm. Ayan, mga nakatambak na gagawin uli yung espalto yan, lulutuin. Ayan naman yung pinagbaklasan. Bago dito ginigiling. Ayan, dito kami kukuha ng ano, nyosay. O yung pandikit sa espalto. Itong ano na to, tangke. Ayan, sinalina na. Sinasalina na ng lalaki yung ano, nyosay namin. Ayan o. Nilagyan na ng nyosay. Lawak ng planta dito eh. Gawa ng espalto to. Ito yung pinaka-main contractor namin. Hmm, mayaman may-ari nito. Ayan po, nakauwi na kami. Antayin ko na lang yung dalawa kong kasama para makauwi na kami. Ito yung aking gamit to. Karga ko lang sa bike. Bukas na naman po uli. <laughs> Dito na ako sa company. Yung dalawa kong kasama wala pa. Mamaya pa yung mga alas singko. Ito yung bike namin. Karga ko na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Sana patuloy niyo po akong suportahan mga kababayan. Bukas po uli. Salamat.